Sec Benny, nandiyan kayo ngayon sa area dyan sa Negros Oriental para isagawa ang mga activity ng DOLE, ng Department of Labor, lalo na yung payout sa TUPAD at livelihood assistance. Gayon na rin, meron kayong facility na ika nga ito turn over para sa ating mga sugar workers, Sugar Worker Training Center. So, ano po ang inaasahan natin mangyayari today para po sa activity dyan sa Negros?
Yes, Ray, tama yon. Papunta pa lang ako, wala pa ako sa Kanlaon, ano? At ang aming activity ngayon, kagaya ng nabanggit mo, pamamahagi, payout sa mga TUPAD beneficiaries. Incidentally, magbuhat nung magkaroon ng eruption nung nakaraang taon, no? Eh, meron na kaagad intervention ang Department of Labor and Employment sa pamamagitan ng ating regional office. At actually, yung nabanggit mo na bilang na 695, bahagi lamang yun ng more or less 500, 5,500 na mga workers na natulungan na through the temporary employment program at humigit kumulang umaabot na sa 27.1 million ang naipagkaloob in terms of wages, no? Kasama pa yung aming pagkakaloob ng livelihood sa mga benepisyaryo na naapektuhan din itong patuloy na eruption ng Kanlaon at bahagi pa rin, Ray, siguro dagdag ko, meron ding isinasagawa o isinagawang pagsasanay yung sa tulong ng TESDA para nang sa gano'n naman yung mga ating napinsala o naapektuhan nitong pagsabog ng Mount Kanlaon, magkaroon sila ng medyo mas matagalang trabaho. At habang nagte-training sila na tumatagal ng 10 hanggang 30 days, sinasubsidize sila sa pamamagitan ng TUPAD program, no? Ito ay ayon sa pagtalima sa tagubilin ng ating Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. At incidentally, medyo talagang nabigyan natin ng direktiba din ng ating regional director, si Director Roy Buenafe, na tulungan niya talaga at tutukan yung ating mga ay kangay kababayan dyan sa bahagi na yan. Nang sa gano'n naman ay magkaroon tayo ng konting ginhawa, no? At kaya nga tuloy-tuloy may bahagi ng training. At din dyan, na bukod sa Kanlaon, yung nabanggit mo kanina na Sugar Workers Learning Center, no?
Opo, oho.
Ito naman ay para tulungan yung ating mga sugar workers na makapacitate o magkaroon ng kasanayan, magkaroon din ng livelihood support para sa mga sugar workers, kanilang pamilya.